Mabigat ba o pagpapala? Magandang araw mga kaibigan. Ako si Edwin Cano. Tayo na magpatuloy sa landas ng pag-asa. Ano sa tingin mo sa pagdalo o paglahok sa gawain ng Panginoon? Pabigat o pagpapala? Nung nasa kolehiyo pa kami, nagbigay kami ng retreat sa kapwa estudyante. Pagod na pagod kami dahil pati yung venue kailangan naming ayusin, liban sa pagbibigay ng mga recession sa retreat. Nang matapos na ang retreat at naayos na namin yung lugar, may isang nagsambit sa amin. Buti na lang at tapos na ang kahirapan. Para bang ang paglahok sa gawain ng Diyos ay pabigat. Sa pagbasa galing sa Mark chapter two verses twenty-three to twenty-eight, binigay ni Jesus ang tunay na kahulugan ng Sabat o araw ng pamamahinga. Nagtanong ang mga Pariseo kay Jesus kung ang kanyang mga alagad ay di lumabag sa batas ng Sabat dahil sila ay pumitas ng mga butil. Binigay ni Jesus na ehemplo ang ginawa ni David at kanyang sinabi, itinakda ang Sabat para sa tao, hindi nilikha ang tao para sa Sabat. Ang anak ng tao ay Panginoon maging ng Sabat. Ang mga Pariseo, dahil sa maraming alituntunin, para sa kanila nagiging pabigat ang Sabat. Pero hindi sila nakatuon sa tamang kahulugan ng Sabat. Ang Sabat ay para sa tao, hindi ang tao para sa Sabat. Hindi pabigat ang paglahok sa gawain ng Diyos. Pagpapala para sa atin ang pagdalo sa gawain ng Panginoon. Ang pagkikilahok natin sa gawain ng Diyos ay paggawa ng mabuti, hindi masama. Magligtas ng buhay, hindi magpahamak. Ang gawain para sa Diyos ay hindi pabigat. Bagkus, ang paglahok sa gawain ng Diyos ay pagpapala para sa tao, para sa atin. Kaibigan, hindi pabigat, pagpapala ang ating pagdarasal sa araw-araw. Pagbasa at pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Pagsisimba sa araw-araw o tuwing linggo. Pakikisama sa mga ministry sa parokya o works of mercy. Lahat ng gawain ng Panginoon ay hindi pabigat, kundi pagpapala. Amen. Kaibigan, hindi pabigat kung i-share mo itong video o mensahe ng simpleng gospel reflection na ito sa inyong pamilya o kaibigan. Tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan, sa ating pamumuhay, ating patunayan. God bless.